Morning, mga guys. Dito ako sa tubuhan, guys, sa gitna ng tubuhan. Ayan. Maghanap tayo ng ano, guys. Pwede rito makuha ng mga talbos, guys. Wala akong makitang ano rito. Mga talbos ng saluyot sana, guys. Wala. Wala tayong makita. <laughs> Ayan, dito tayo sa gitna ng sugarcane plantation. Ayan, guys, oh. Wala, wala yung mga hinahanap natin dito na talbos sana ng saluyot, guys. Wala akong makita dito. Oh, di katulad sa iba na meron. Dito wala eh. Ayan. Ito sa sister-in-law ko ito, guys. Itong tubuhan na ito. So yan. Wala tayong nakita na talbos ng saluyot. Yan yung hinahanap ko, guys. Talbos ng saluyot. <laughs> Gusto ko mag-ulam ng ganun sana kung meron. Wala tayong makita. Wala tayo pinalad na makakita. Yan, lawak dito, guys. Ang tubuhan na ito. Yan, hanap tayo dito sa gitna. Yan, guys, ang ating pong paghahanap ng talbos ng saluyot sana. Kung palarin tayo makakita. Pero parang wala eh. Ayan. Guys. <laughs> Wala, hindi tayo pinalad na makakita, guys, ng talbos ng saluyot. Ha? Hindi, parang hindi siya mabubuhay dito. Natalbos ng saluyot, guys. Yan. Dito tayo sa gitna ng sugarcane plantation. Ayan, guys. Hindi tayo pinalad, guys, ng makakita ng talbos ng hinahanap natin na gulay. Oh, wala, guys. Oh. Tayo pinalad na makakita. Ayan, guys. Oh, mabuti na lang itong kalagitnaan ng ay tubuhan ay nalinis. Ayan, oh. Oh, nalinis siya, guys. Oh, hindi siya madamo. Oh. Kaya lang, di tayo pinalad na makakita ng hinahanap ko na gulay. <laughs> Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Yung ating kinaroroonan na gitna ng plantasyon ng sugar cane. Wala, guys. Di tayo pinalad na makakita. <laughs> Ayan. Yan, salamat, guys, sa inyong panonood sa aking video. <clears throat> Dito kalagitnaan ng tubuhan, guys. <laughs> Apo. Yan. Oh. Oh. Okay. Wala talaga. Wala tayong nakita. Ayan, guys. Oo.
Hindi tayo pinalad na makakita ng hinahanap kong talbos ng saluyot. Wala, guys. Wala talaga. Negative. <laughs> Ayan guys. Salamat sa inyong panonood sa aking paghahanap sana ng talbos ng saluyot. Wala. Hindi tayo makakita, guys. Hindi tayo pinalad. Ayan. Dito na tayo. Ayan guys, salamat sa inyong panonood, guys, sa ating paghahanap ng talbos ng saluyot. Pero wala, hindi tayo pinalad, guys. Lapad dito hanggang doon. Oo. Kaya salamat guys sa inyong panonood. Yan. Malapad yan hanggang doon. Yan. Hindi tayo pinalad na makakita ng saluyot. Wala, walang tayong nakita na ano guys, na talbos ng saluyot. Kaya yan, salamat sa inyong panonood sa aking video ngayon umaga. <laughs> Kaya thank you, thank you guys. Salamat sa inyong panonood. Bye, bye, bye. God bless, God bless.